So ayun guys, nandito tayo ngayon sa uh, Janesville, Wisconsin, no? Tingnan natin kung open pa sila for loading. Up speed up today. Kasi ang alam ko hanggang alas kwatro lang sila. eight to four thirty. Wala nang tao dito sa loob. Are you still uh, open? Still open for loading?
Say one more time.
Still open for loading?
Yeah.
Uh, I have a pickup uh, from uh, Big Freight going to Canada.
Yep.
So where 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 can I?
That's this right here. Back in right there.
Oh, there.
Yeah, back in.
Okay.
Yep.
Thank, thank you. Yun. Umabot pa tayo. Umabot pa tayo sa loading, guys. Loading, kargahan pa tayo. At eh, ang ano kasi hanggang alas kwatro lang sila. Pero pin- pinantuhan ko. Karating lang natin dito, no? Sa may, galing kasi tayo ng Illinois. So nandito tayo ngayon sa Wisconsin. Sa may Janesville, Wisconsin. Ayan yung ano nila. So ito yung pangatlong uh, location ko ng pickup. So may load tayo sa harap. Ayan. So mga ano lang yan, mga steel metal pala yung karga ko. Ayan, naka-lona siya, no. Ngayon, atras ako doon para makargahan tayo. Nakahabol tayo sa oras. Kala ko bukas pa tayo, bukas na tayo makakargahan, guys. Pero may tao pa. So, ayan. Kakargahan tayo.
Para may load tayo. Para may load tayo habang nagpapahinga. So ayan. Atras tayo. So ayan guys, kinakarga na tayo ng ating load. Yung ating uh, pangatlong load, no? Dito sa may Janesville, Wisconsin. Ayan. So naka-crates pala siya. How what is that? Dito. So ito yung ano niya, no? Ito yung pabrika, yung uh, factory nila. So yan, naka-crates yung karga. Ito yung load natin na una. Nakalawa na, no? Nakalawa na, no? Yan. Yung karga nila, no? Dito tayo sa loob ng ano nila, no? Kinargahan. So, matras lang ako para maloadan. Ayan. Yung mga ano nila, no? Wala, iba-iba rin ang ano nila dito. Iba-iba, ah, may mga ano rin pala. Ano yan, yero. So, iba-iba rin ang mga ano dito. Parang uh, ano lang to. Warehouse. Then, may ano rin siya. Warehouse siya. Dugtong niya ay ayun, dito sa loob. Ah, may machine din. Ah, dito talaga ang gawaan.
Dito talaga ang gawaan ng mga product na to. So meron siyang ano, parang ano na, may plastic siya. Yung sa bubong, yung makintab, meron din plastic. Tapos meron din siya mga yero. Ayan. So ayun guys, dito na tayo ngayon sa may Flying J Truck Stop. Ito sa may ano. So gabi na dito, nine P M Ayan, nakikita nyo, daming truck, puno. So thanks God at uh, meron tayong naabutang bakante. So yun nga, pag mga ganitong oras, punuan. Punuan, pahirapan ng mga ano, kahit mga rest area na nadaanan ko, puno. Daming ano, daming nakaparada. Uh, dito tayo ngayon. Bukas na tayo mag uh, diesel. Magkarga ng uh, diesel, no. Uh, pahinga muna tayo. At eh, bukas sa pasok rin tayo dun sa loob. Ta tayo ay magsha-shower bago tayo bumiyahe. Yun, umabot naman tayo sa ano, nakakargahan tayo, no. Naloadan tayo. Kahit uh, four P M na siya, mahigit. So, kinausap ko kanina at uh, okay pa naman. Maglo-load pa sila. Kaya yun, uh, tatakbo na lang tayo bukas. Maghanap rin ng maparadahan to. Tayo, safe na tayo, safety na. Nakaparada na tayo kasi wala na akong oras. Nakita nyo guys, ubos na ang oras ko, negative na. So, hintayin na natin ang bukas. Mag-reset na yan. Mag-reset na siya, magbibigay na ulit ng oras. So, ito, ayan, paparada na siya. Nakita niyo, bakante yung bakante yung katabi ko. Bakante dito sa tabi ko. So, ayan, may umalis, umalis yung nandito. Makakaparada to. Ayan. Pag mga ganitong oras talaga dito, punuan ng mga Rest area. Mga rest area, truck stop. Uh, kailangan eh, ano lang, timingan lang, timing timing lang, tiyempo lang na kung may maparkingan ka kung saan may bakante or ma-tiyempohan mo na pag may umalis, makakaparada ka. Ayan, umatras siya. Pag may umalis, tsaka ka makakaparada. Pero pagka la, mga tulog na, tulugan na, hanap ka talaga ng ano. Ito mag-park-park kung saan saan ang mga balabalagbag. Kailangan eh nakaayos ka talaga ngayon kung maghanap ka talaga kung saan may available na parking uh, area. Ayan. Uh, daming dami kasi nga dito, kulang yung kulang yung ano. Nandito tayo ngayon sa ano no, Wisconsin. Wisconsin, U S A. Hindi ka basta-basta na makakaparada. Nga lalo ngayon, lalong, lalo ngayon, daming truckers. Dami ngayon nag ano, nandito pa tayo sa U S, so punuan talaga siya. U S kasi daming ano dito. Mas marami to dito kaysa sa ano. Kaya minsan nung ano, ang bumabiyahe pa dito Canada, U S, mga ganun. Kaya kulang yung ano dito. Minsan kulang yung truck stop. Paparada siya. So kakapa, kakapark lang rin natin at uh, kailangan na natin magpahinga para bukas. Bukas mag siya mag ano tayo, take tayo ng ano, shower. At tingnan natin ng mga mga kung ano meron doon sa loob ng Flying J. So yun lang muna guys, no? At gabi na. So salamat sa mga sumusuporta sa aking channel, D'NELSON Vlog, no? Salamat, maraming salamat sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Kita tayo sa sunod.